Ayun nga mga mami, naghanap nga ako ng oregano dyan para painumin si Calix dahil may ubot sipon nga dyan si Calix. Kasama ko nga rin pala dyan sa Ate Kali naghanap ng oregano. Nilibot nga namin tong syudad para makahanap lang ng oregano. Ayan nga, nakahanap na nga pala kami ng oregano dyan na Ate Kali. Ang tataba nga rin ng oregano dyan. Thank you rin po sa nagbigay ng oregano. Ayan nga mga mami, hinugasan ko na nga din yung oregano para mainom na nga rin ni Calix. Ayan nga mga mami, nagsahay na nga rin ako dyan para maisapo ko yung oregano dyan ni Calix. Ayan nga mga mami, dinikdik ko talaga ng gusto, dikdik na dikdik talaga yung oregano. Ayan nga, seryosong seryoso nga yung mukha ko dyan kakadikdik ng oregano. Ayan nga mga mami, papos forward ko nga muna dyan. Nilagay ko na nga yung oregano sa plastic. Ayan nga mga mami, kumuha ako ng mangkok dyan para mailagay ko na yung oregano sa mangkok. Ayan nga, inihaw ko yung kalamansi para sa oregano. Mami, pinainom ko na nga din dyan si Calix ng oregano. Ang pangit nga ng mukha dyan ni Calix. Ayaw na nga rin pala uminom dyan ni Calix ng oregano pero pinilit ko pa rin makainom siya ng oregano para mawala yung ubo at sipon niya. Ayan nga, pati ako natatawa sa mukha ni Calix. Ayan nga mga minayak na nga dyan si Calix kasi nga ayaw niya nang uminom ng oregano. Ayun nga mga mami, tapos ko na painumin dyan si Calix ng oregano. Sa Ate Kali naman ang papainumin ko ng oregano. Ayun nga mga mami, takam na takam na nga sa Ate Kali dyan sa oregano. Gusto niya na talaga uminom ng oregano. Ayun nga, hindi ko nga natanggal yung buto ng kalamansi dyan na kain ni Ate Kali. Ayun nga, gustong gusto talaga ni Ate Kali yung oregano. Nakatatlong kutsara nga rin pala dyan sa Ate Kali. Ayun nga mga mami, pinaliguan ko na rin dyan si Calix. Pinahid ko na nga rin yung kalamansi sa lalamunan niya para hindi rin makatay. Ayun nga, ang sarap na rin ng tulog dyan.